Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating N P A sa Butuan, isinuplong ang pinagtaniman ng mga pampasabog. Tauhan ng P C G arestado sa iligal na pagbebenta ng armas sa Pampanga. Dalawang ex-D P W H officials pinatawan ng perpetual disqualification sa public office. At panibagong taas presyo sa produktong petrolyo asahan bukas September sixteen.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isinuplong ng isang dating rebelde ang mga pinagtaniman ng Improvised Explosive Devices o I E Ds sa Barangay Bugsukan, Butuan City, Agusan del Norte. Pagsisiwalat ni alias Julia, dating miyembro ng S R S D G W L ng N E M R C at sumuko noong Hulyo, pinuwersa sila ng kanilang mga leader na iimbak ang I E Ds malapit sa mga kabahaya. Na-recover ng forty-eighth Infantry Battalion ang tig isang twenty kilograms at fifteen kilograms na plastic containers na may ammonium nitrate, apat na blasting caps with detonating cords at dalawang electric wires na forty meters ang haba. Kung napasabog, tiyak na magdudulot ito ng pinsala at casualties sa loob ng fifty meter radius na magdadala ng panganib sa kalapit barangay. Arestado ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang isang tauhan ng Philippine Coast Guard o P C G na sangkot sa iligal na pagbebenta ng mga baril sa San Simon, Pampanga. Kinilala ang sospek sa alias na Ray na naka-assign sa Coast Guard Station o C G S sa Maynila at sinasabing nagbebenta ng loose firearms online. Sa ikinasang buy-bust operation, nahuli si Ray habang hinahatid ang isang semi-automatic rifle na ipinagbibili nito sa halagang one hundred ten thousand pesos. Isang nine millimeter pistol din ang narecover mula sa kanya. Sinampahan na siya sa National Prosecution Service sa paglabag sa batas laban sa illegal trade. Tiniyak naman ng P C G ang kooperasyon ng C G S Manila sa investigasyon sa isa nilang personnel at tiniyak na hindi nito kukonsintihin ang mga kahalintulad na gawain. Pinatawan ng D P W H ng perpetual disqualification mula sa public office sina dating Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez at Construction Division Chief J P Mendoza na kapwa nasasangkot sa mga katiwalian sa flood control projects. Sa desisyong pirmado ni Secretary Vince Dizon ngayong araw, sinibak sa pwesto at hindi na muling makauupo pa sa anumang posisyon sa gobyerno ang dalawa dahil sa mga kinakaharap nilang kasong administratibo gaya ng disloyalty, grave misconduct, gross neglect in the performance of duty at conduct prejudicial to the interest of service. Matatandaang si Hernandez ay isa sa mga nagsiwalat na ilang mga senador ang umano'y sangkot sa anomalya sa flood control projects. Samantala, inanunsyo ng Office of the Senate President na balik detention sa Senado si Hernandez mula Pasay City Jail kasunod ng pagdinig sa kanyang hiling na writ of amparo. Inaasahang dadalo si Hernandez sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee.
Sa ikalimang sunod na linggo, muling tataas ang presyo ng gasolina at ikaapat na linggong pagtaas naman sa diesel at kerosene. Sa magkakahiwalay na advisories ng oil companies, magpapataw ng ten centavos na increase sa presyo ng kada litro ng gasolina. Tataas naman ng fifty centavos per liter ang presyo ng diesel, habang ten centavos naman ang itataas ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas September sixteen, six A M sa lahat ng oil firms maliban sa Clean Fuel na magpapatupad ng taas presyo four oh one P M ng parehong araw. Patuloy na nakakaapekto sa presyo ng langis ang tensyon sa Middle East, partikular sa naging pag-atake ng Israel sa Qatar, gayon din ang namumuong tensyon sa pagitan ng Russia at Poland. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.